Shout out mga kabindors, mapagpalang araw. Ah, maulang hapon sa inyong lahat. Yan, shout out sa aking mga viewer, mga subscriber, at saka sa mga sponsor. Shout out po sa inyong lahat. Ah, maulang hapon mga guys, oh. Maulan nga dito sa Pilipinas.
Shoutout nga pala dyan sa mga ano.
Ayan. Yan, may bisita ako dito mga guys, oh.
Shoutout nga po pala dyan sa ano, mga followers po ni Tatay Vendorsman. Thank you po.
Mm-hmm.
At nandito po ako sa ano niya, sa bahay niya po ngayon.
Ayan mga guys, ito si
Makuliton, Makuliton Vlog po.
Makuliton Vlog. Eh, nagpasyal siya dito sa Kubo mga guys. Eh, paki-support naman po ang kanyang YouTube channel kasi ah, ano, ah, maliit pa lang ang kanyang ah, subscriber.
Opo. Subscriber.
Yan, eh, suportahan natin ang channel ni Makuliton Vlog.
Yes po, sana po masuportahan niyo po dyan at sana po uh, continue na, sana po tingnan niyo po yung mga videos ko dyan sa ano, YouTube po.
Ayan mga guys, ngayon hindi pa siya sumasama sa ating pagcha-charity kasi uh, napakabago, napakabata pa ng channel niya. Kasi ang subscriber niya doon ay nasa
one hundred eighty plus pa lang po.
two hundred eighty plus. Uh, pag sinuportahan nyo at makuha niya ang one thousand subscriber, ay mamumonetize siya mga guys, at siya ay magiging member ng uh, YouTube.
Sana po.
Tapos yung ano naman, yung watch hour niya ay madali na lang yun kasi four thousand watch hour. Mayroon naman siyang mga viral ngayon na video. Ah, pakibulatlat nyo dyan sa kanyang channel, nandoon yung kanyang mga viral ngayon na video. Yan ang magtatabon sa kanya ng uh, sa kanyang watch hour.
Yes.
Kaya shout out sa inyong lahat at yan, i-subscribe nyo yung ating si Makuliton uh, vlog ng uh, Bicol.
Yan. Subscribe po.
Taga Bicol ito.
Yan. Bicolano po ako, Bicolano po.
Oo, taga Bicol.
Thank you po.
Kayo dyan, shout out mga taga Bicol. Ay itong kabayan nyo, kababayan nyo ay suportahan nyo po.
Uh, shout out. Then shout out nga po wala sa mga taga, yung lalo mga kapamilya ko po dyan. Then sa aking mga kababata, shout out po sa inyo lahat dyan. Nandito po ako ngayon sa ano, sa bahay ni Tatay Vendorsman.
Mm-hmm. Yan, thank you, thank you so much po. Pakis, paki-subscribe naman po. Ayan, maraming salamat po kay Ma'am Aki ng Japan.
Ito po ma'am, yung ipinaabot mo one thousand pesos, maraming salamat po. Ah, talagang labis-labis ang aking pasasalamat ma'am sa iyong gininto ang puso ma'am. Maraming salamat. Meron na akong pambili ng maintenance, hindi lang pang maintenance kundi yan na nga ngayon lumabas ako ma'am at bibili ako ng ah, aming kerosene, yung aming gas. Kasi ito ma'am, malaki na ito, malaking halaga na ito na pambili ko ng gamot. Kahit yung kalahati lang nito, matagal kong gagamitin mga guys or ma'am. Ayan, maraming salamat po. Ayan mga guys, iniwan muna natin ang ating bisita doon sa kubo mga guys. Ayun, sa aking isang kubo. Ito naman, ah, kubo ko rin ito mga guys. Ah, ginawa ko para sa aking ah, service, itong ating, aking service. Oh. Ngayon, iniwan natin mga guys para pumunta tayo sa labas at bibili ako ng gas mga guys. Yung ano, kerosene na para sa ating pagsaing. Ito ang ating uh, kerosene mga guys. Ayan. Ayan, nagpapasalamat ako doon sa ating mahal na sponsor. Kasi nagulat ako mga guys na tinawag ako ni Kate Rapi na mayroon palang biyaya na darating sa akin. Uh, thank you so much Ma'am Aki ng Japan. Eh, yan ma'am, thank you, thank you very much sa ibinibigay mong ano, panggamot o pangbili ko ng maintenance. Pero ito naman ma'am, kasi sobra naman doon sa uh, ibibili ko ng gamot. Eh, tama-tama wala kaming gas. Ayan, ibibili ko rin ng gas, yung maliit na gas. Ayan, labis-labis ang aking pasasalamat ma'am sa iyo at saka sa iba pang mga nag-i-sponsor sa aking mga content at saka sa aking maliit na channel. Yung sa aking mga content na aking mga tinutulungan, maraming salamat po sa mga nagsusupport. Ma'am Jay ng Middle East at saka Ma'am Liz Danred ng U S. Maraming salamat po ma'am. Uh, ngayon ay Tayo ay hindi naman tumitigil sa ating mga pagtulong doon sa ating mga kababayan na labis or labis-labis na nangangailangan. Yan, labis din ang aming pasasalamat sa iyong inyong mga support, kayong mga nag-sponsor sa mga charity vlogger. Thank you so much po. At yan, maraming salamat po sa inyong lahat. Bama, bama lulong. Ninong, ninong.
Nonong, nonong tawag niya.
Oh, ninong yun, ninong.
Kain na kain.
Ayan mga guys, tapos na ang kainan. Pero marami pa rin natira na mga ulam, oh.
Ano ba yan, Jeng, ha? Ikaw?
Ayan.
Gulay mo na yan.
Maraming natirang ulam. Talaga. Pati pansit. Ang, ang daming pansit, lulong, ano? Grabe, isang ano pa, isang kawaling malaki.
Kainin ng aso.
Hmm, tabi, tabi.
Ay, puso mo.
O, taas mo dito.
Ano na?
Lagay mo dyan, okay, may mga hayop, kainin na.
Yan, shout out po sa mga viewer. Shout out kay Ma'am Iki ng Japan. Maraming salamat sa pahanda mo kay Kisi.
Maraming salamat po.
Ayan.
Ping, pingi ako plastic.
Nagsimba pa naman tayo.
Na, pahingi si ate plastic.
Kagagaling mo lang ng simbahan, di ba nag-usap na tayo?
O, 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 o nga, nagwinala na tuloy si Mary Jane.
Nandito ka, tapos magka-plastic.
Ano ba yan? Hindi tuloy nakakain ng maayos.
Dadasal tayo kagabi, di ba? Ganyan ka.
Ah, sige na po at uwi na po rin po ako, no? Maraming salamat sa inyong lahat dito.
Maraming salamat po.
Ayan, ayan.
Eh, kasi kailangan ding ano ang buhay na ibibigay mo sa anak mo kung nandito siya, nandito siya. Pero wala ka namang kakayahan, mami. 'Di ba kailangan kaya mami dapat magpagaling ka muna. Me, no, at magtulungan kami diyan ni Ka-Vendors. Ayan, humingi po ako ng tulong sa mga mahal na sponsor na mapacheck up po si mami, no?
Mm.
At pag gumaling kami, lahat ng anak mo sa'yo, ha? Me? Tama? Kalungkot yun, lalo bunso, di ba?
Mm. Oh, na, matagal na yan ang bunso na kapatid nila nandun sa Tarlac.
Oh, may pagaling kami.
Noon pa yun. Mm.
Lakasan mo ang loob mo. Magpagaling ka, kailangan ka po ng anak mo. Kasi kung wala tayong kakayahan na palakihin ang ating mga anak, mas mainam po na sa ibang tao sila para maibigay po yung kailangan nila, me. Ngayon, kung gusto mo po na mabawi ang anak mo, madala sa'yo dito, magpalakas kami.
Mm.
Ha?
Ayan, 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 ayan. Tama yun. Tama yung sinabi ni Katerapi, ano, Temerly.
Ano ang panluto niyo, be?
Temerly. Tama yung sinabi ni Katerapi.
Saan ang kahoy niyo? Ha? Nasaan ang kahoy?
Yan, Ate Merly, ano ang masasabi mo?
Pangluto?
Anong masasabi ko na ito, nagbalik kami, nagbalik ako.
Naawang-awa ko sa talaga. Yan lang ang kahoy mo?
May kasama na akong May kasama na akong mag ano sa'yo, mag tutulong din si Ka-Therapy, oh.
Nakakabili ka ba ng kahoy? Ha? Ano, ano?
May kasama na ako, ano, Ate Merly.
Ha?
Ano ang masasabi mo?
May kahoy ka pa dyan? Tatagpasin mo pa yan? Para magsaing, hindi naman makasaing baga yan.
Anong masasabi mo na ito, bumalik ako dahil sa awa ko, sobrang awa ko na ikaw ay iiwanan, na hindi ko na tutulungan.
May nabibilhan ka ba? Ng kahoy? Uy, wala kayo kahit kalan. Ha?
Ayan, naghatak na ako ng isa pang vlogger na tutulong din sa'yo.
Hindi yan makasaing, bibi. Ma, bila, makakabili ka ba ngayon ng kahoy?
Ano masasabi mo sa akin?
Ulingan.
Ha? Ayan, marami na akong itinulong sa inyo, Ate Merly, kita mo naman, ano, pero ayan, narito pa rin ako, bumalik ako.
May nabibili ng ulingan dito? Sige, maghanap tayo ng ulingan, ha? Para may uling na, may kahoy na. Ano?
May kasama na akong isa pang tutulong sa inyo. Ayan, malaking ano yan.
Ay,
Kaya, ayan, sa mga susunod, yung mga anak mo naman, pakikiusapan ko uli na sundin ang mga dapat ipinag-uutos ko sa kanila.
talagang naawa na awa ko. Ako to bibilhan ko to ng kalan eh. Kasi nahihirapan ang mga bata magluto dahil nga walang plato, walang ano.
Ano, para ah, tuloy-tuloy ang pagtulong sa inyo.
Ano ulam niyo ngayon, Bibe?
No, Ate Merly?
Ha?
Ayan ang dapat. Hindi nila ako binibigyan ng sama ng loob.
Ay, yung binigay ko kay mama mo na one hundred, ibili mo muna yun ng kahit sardinas at talbos ng kamote, ha?
Dapat yung mga inuutos ko, eh, sundin sana nila. Kasi para naman sa inyo yan, di ba?
Total may bigas ka pa naman. Tapos, uh, titingnan natin, baka may mahabag sa inyong kalagayan, no?
No?
Ha?
Kaya yan nga, Ate Merly, ano, ah, sa sunod na mga araw, eh, pupunta rin kami uli ni Ka-Therapy dito.
Makakaluto na ba ng sinaing yan?
No?
Kawawa naman.
Okay, shout out sa inyong lahat sa mga nag-sponsor kay Ate Merly.